Hello mga katumbok. Uh, para po dun sa nag-request sa akin kapag last ball na daw sa spot, paano daw yung tirang patay bola? Uh, ibig niya sabihin yung papitik na ganito. Pag tama dito ng pamato, tatama dito yung pamato, tapos gaganon. Okay? Ito rin yung madalas nyong makikita sa mga sa mga pro, sa mga tirador. Kahit hindi sa tirador, may mga magagaling kasi sa pitik, kahit mga class C lang, class D, kaya nila yan. So, ang tira dito, mga katumbok, ganito ha. Ah, mamaya dito ka sa likod ko, diyan ka muna. Ang tira ko dito, syempre, kanan na ilalim. Ang sipat ko lang dyan dito, mga katumbok ha. Dito. Okay? Dito lagi yung sipat ko. Kasi magpepektos ako ng uh, kanan, tas may diin. Papitik. Ayan, mga katumbok ha. Nasa sayo na ako sa may lalagay yung pamato. Siyempre, mas maganda bandang dito, bandang dito ng konti para hindi ka na masyadong pipitik ha. Kasi pag dito mo siya nilagay, uh, pwede kang ma-scratch doon. So dito lang, bandang dito ha. Pinapractice din niya kung saan ka komportable. Pwedeng dito, nakaganyan yung plangketa. Ako kasi, dito ako sanay sa ganyan lang. Okay? Trying ko muna. Ilalim, kanan. Makapal ng konti yung sipat ko dyan. Nun. Kaya mga katumbok. Kasi pagka sinipat ko yan kasi dito ng uh, sentro, uh, minsan kasi pag napasobra yung diin, nagkaka, nagkakaikot yung pamato, parang nagseserve na siya, napapanipis yung tira dito, tumatama. Kaya yung sipat ko talaga dito. Okay, pakapal. Isa pa, ulitin natin. Nakapalan mo lang siya ng konti. Pitik, ilalim. Noon, mga katumbok ha. Na, dito ka naman sa likod ko para makita nila kung saan ko tinitira. Yan, dyan ka. Dito yung uh, tumbok o yung sundot, mga katumbok ha. Dito mo siya titirahin. Ilapit mo doon. Kasi yan, dyan lang mga katumbok ha. Hindi naman kailangan ilalim na ilalim. Dito lang po ha, medyo ilalim lang siya. Okay, yan naman po inasa diin ng tira mo, wala yan sa ilalim ha. Kahit ganyan lang po, pipitik na po yan dito ha. Yan, bandang kanan, ilalim. Okay? So, ayan, tirahin ko ulit.
Kita niya mga katumbok? Pinapractice po yan ha. So, paano naman daw pagka last ball na lang, ano ba yung magandang tira? Doon ka na lang ulit sa Yan. Meron kasing gumagawa, uh, iniisip nila yung protection na tira. Dito nila nilalagay, ano? Tapos, sinisipat nila ng manipis, parang ganito. Uh, para sa sablay blessing daw, para sa sablay blessing. Yan. Yan. Pag hindi ka sigurado, nasa sa'yo yan, choice mo yan. Pero pag ako kasi, kahit na nagsisimula pa lang ako, lumalaban na ako ng pustahan, kahit yung twenty twenty lang, kasi uso yung dati, rotation. Uh, hindi na ako nagpo-protection. Tinitira ko talaga siya ng pahulog. Kasi last ball ka na dyan eh. Panalo ka na dyan pag nahulog mo. Ginagawa ko namang sipat, mga katumbok, dito. Yung plangketa ko nandito. Okay? Tapos, ang sipat ko din dyan, mga katumbok, dito na, pasentro na ako. Hindi ako nasipat ng mga technique ng iba na makapal, tapos magpepektos. Pagka last ball na dito, pasentro na talaga ako. Tapos, mga katumbok, yung release ko dapat dito, follow through lang. Okay? Ibabaw lang yung tira ko dito. Okay? Walang pektos dapat. Babaw lang, follow through. Ibig sabihin ng follow through, parang tinutulak ko lang siya. Yan, ganun lagi ang tama, mga katumbok. Mahirap kasi pag nasanay ka na na medyo makapal yung sipat, tapos magpepektos ka ng konti sa kanan, pero nasa sayo pa rin yan. Uh, ginagawa ko rin yan yung may pektos pag may preparasyon. Pero pag last ball na ako, mga katumbok, tirang pahulog lang. Center ball. Yan, pahulog lang. Uh, hindi ko siya inaasinta dito. Siyempre, bandang dito lagi, pakapal ng konti. Pero hindi ako naasinta dito pag walang pektos. Okay? Tulak lang. Kailangan talaga, importante yung release. Huwag kang manggigigil. Tulak lang talaga para yung stroke mo, swabe-swabe lang. Okay? Kakapalan mo lang siya. Ah, hindi mo kakapalan. Kung ano yung sipat pahulog yun. Kasi wala naman tong pektos eh. Ganun lang. Tingnan nyo. Pamato, wala akong, walang pektos. Natural lang yung gulong niya. Okay? Nasa sayo yan. Uh, pinapractice din po yung spot. Kanya-kanya po yan, ha?